Burak o tubig?
Hindi mo naman ito maiinom, ma'am. Kasi minsan, ma'am, may amoy, amoy, amoy kanal.
Wala naman siyang amoy. Minsan may amoy. Ah, ganun. Ito ang lumalabas sa gripo ng mga residente ng isang pabahay ng gobyerno sa Norzagaray, Bulacan. Ang ilan sa kanila nagkaroon pa raw ng sakit sa balat.
Ay, grabe.
O buti, oh, ginagamot ko nga po yan eh. Oh. Sa ulo niya, oh.
Oh, no.
Sa isang barangay naman sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan, wala ng tubig na pumapatak sa gripo.
Dati po, nung ano, hindi pa summer, kahit papano sa gabi, meron pong tubig dito. Mga bandang ten, twelve or twelve, mga two thirty, meron pong lumalabas na tubig. Eh ngayon pong summer, wala po kaming tubig.
Ano ang dahilan ng kalbaryong ito ng mga residente sa Norzagaray at Doña Remedios Trinidad?
Sa mga sulok ng social media, isang iligal na kalakaran ang patuloy na nangyayari.
Boss, mga pulis kami ha.
Ang bentahan ng mga hayop na exotic at endangered species.
Operation po natin, sir, uh, nagbebenta po ng dalawang ball python, sir, yung nakatransact natin.
Mhm.
Kasama ang Philippine National Police Maritime Group ng National Capital Region o N C R, minanmanan ng Reporter's Notebook ang ilang sangkot sa ganitong bentahan.
Naka-block dyan, parang yan yung subject eh. Ito po yung nakuha natin sa ating pong suspect, uh, tatlo pong green cheek conure.
Sa karanasan nyo ba, nasusukat nyo ba yung personalidad kung bihasa na sa bentahan o bagito pa lang?
Matatagal na nagbebenta, sir, hindi pumapayag, sir, na meet up muna, sir eh. O uh, payment first muna dapat.
Mhm, mm. Mm.
Mahuli kaya ang mga illegal trader ng hayop? Ano ang epekto ng ginagawang bentahan sa ating kalikasan?
Sa Norzagaray Homes dito sa Bulacan, higit dalawang taon nang inirereklamo ng mga residenteng gaya ni Nanay Helen ang supply ng tubig. Bakit nga ba kulay putik at kalawang ang tubig sa kanilang gripo? Tinungo ng Reporter's Notebook ang lugar para mag-imbestiga. Sa unang araw na pagpunta namin, walang tumutulong tubig sa gripo.
Ito yung kanina pa pong umaga, pagtapos ko magtinda, imbis na maayos na at malinis na, nakataob na doon, hindi ko mahugasan kasi wala pong tulo.
Sa sunod na araw, sakto na may tumutulong tubig. Pero nang buksan ang gripo, Ay, oh my goodness.
Ayan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. Di ba, ma'am?
Pinanghuhugas niyo pa to?
Pinanghugas ko dito, ma'am, kasi tatanggalin ko lang yung mga ano, tapos mineral na po yung ginagamit ko eh.
Wala naman siyang amoy.
Minsan, ma'am, may amoy, amoy, amoy kanal.
Minsan may amoy. Although medyo masangsang siya talaga, parang amoy putik.
Mm-mm. Yung
Ipinakita rin sa akin ni Nanay Helen ang isang mug kung saan makikita na naipon na sa ilalim ng baso ang tila kalawang.
naghugas ako ng pinggan kanina, oh. Nilata ko.
Ayan yung lata.
Ano yun?
Yung epekto raw nung kemikal na galing dun sa tubig na dumadaloy sa kanilang mga gripo, makikita sa naging kulay ng sahig ng kanilang C R. Ito yung original na kulay, no? Pero kung ikukumpara mo dito sa semento na nasa kanilang C R, color brown na. So, ganyan katindi yung chemical. Dagdag pa ni Nanay Helen, ang maruming tubig rin daw ang dahilan ng mga sugat sa balat na nararamdaman nila.
Minsan kasi napanghugas ko yan.
Ano na nangyari?
Ay, kati-kati mo.
Oh my gosh, nangati kayo?
Ang daming galis na. Ayan, ako. Ayan.
Pati ibang residente, ganito rin ang daing. Anong epekto nito sa inyo dahil madumi yung tubig?
Tagal. Oh.
Ay, pati kayo?
Buti magaling na.
Ginalis din kayo?
Ginagalis.
Kailan lang gumaling?
Oo. Nung nag-ano ko ng kwan, bumibili akong tubig sa ano truck.
Kayo?
Yung anak ko, puro butlig ang katawan ngayon.
Mga sabi nga no anak ko, masyado namang...
Ngayon?
Oh, pa, ayan oh. Tingnan niyo po.
Pero ngayon maganda, apat na araw na maganda ang ano.
Oh.
Ay, grabe.
Oh, buti, oh, ginagamot ko nga po yan eh. Oh. Ito.
Dahil sa tubig din, napansin ninyo?
Opo, opo. Ah, oh, ayan oh. Sa ulo niya oh.
Oh no!
Puro dumi.
Kwento niya, twenty seventeen nang ma-relocate sila mula Caloocan City papunta sa pabahay ng National Housing Authority o N H A dito sa Norzagaray. twenty nineteen naman daw nang magsimulang mag-supply sa kanila ng tubig ang Hiyas Water Resources.
Nung ginawa po yung tubig namin is two thousand nineteen na po yata yun. Yung tubig po, ganun din po. Parang putik nga po yung kulay. Kasi balon po kasi ito, mami. Deep well po. Hindi po siya talaga galing sa mga dam.
Ang problema, kahit marumi ang tubig, tuloy sila sa pagbabayad ng monthly water bill.
Pinapatining ko para malipat ko rito. Wala pa rin nangyayari. Ayun po, ang dami pa rin talaga sumasama.
Dahil walang malinis na tubig, kailangan pa nilang bumili ng distilled water. Halos five hundred pesos ang ginagastos daw ni Nanay Helen para rito lang ngayong mainit ang panahon. Malaking gastusin para sa tulad niyang umaasa lang sa isang maliit na tindahan.
Pero dahil nga napaka-importante ng tubig sa buhay ng isang tao, talaga mapipilitan kang bumili. Yung mga container dito sa C R, puno yan ng mga tubig na kinailangan nilang bilhin. Yung ganito kaila, kalaki na container, twenty pesos yan. Pagka yung color blue, five pesos yan. Sa isang araw, sinasabi ni Nanay Helen, eh, nakaka sixty pesos sila sa isang araw para meron silang magamit na, syempre, pang-inom, napaka-importante. Ginagamit na rin nilang panligo, maliban sa panghugas ng pagkain, pati mga pinggan, kasi talagang napakadelikado ng gamitin yung tubig mula sa gripo. Eh, kumusta yung budget ninyo pambili ng tubig?
Ma'am, wala na nga akong pambayad. May utang pa ako sa tubig. Limang container. Kasi pinaligo ko na yung tatlo. Tatlong beses ako naligo ngayon maghapon. Ang init, hindi ko kaya. Pinaputol ko po yung sa akin. Nakikiigib lang ako sa kapitbahay. Eh ngayon, ganun pa rin nangyayari. Ang binabayaran ko three hundred isang buwan.
Paano nga ba umabot sa ganitong sitwasyon ang kalagayan ng tubig ng Norzagaray Homes? Nakapanayam namin ang kinatawan ng Hiyas Water Resources. Paliwanag nila, sa isyu ng pagkawala ng supply ng tubig sa lugar, nagkaroon ng shortage dahil sa pagdami ng mga residente.
You're saying po na meron naman kayong ginagawa, pero bakit problema pa rin siya hanggang ngayon ng mga taga rito?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, ito pong area po ano, dito po ano, terrain po eh, tsaka po nagde-deplete na rin po yung, ah, water level po dito kasi nga po is marami na po nag-move in din, ma'am, kaya yung source po din ng water is talagang naano na po siya, ma'am, eh.
Pero di ba ho, bilang water provider, bago nyo tinanggap yung project, alam nyo na dapat yung terrain, yung possible volume na kakailanganin, lalo na pagka lumipat na yung mga tao.
Mhm. Mhm. Actually, ma'am, no po, ah, na-turn over po sa amin 'to ni developer twenty seventeen and they have already two existing deep wells po. Inoperate po namin yon, maganda po ang, ang daloy po ng tubig. Nung pong nagmo-move in na po, yung iba pong mga relocatees, nagdagdag po kami ng, ah, ng wells po, ma'am. And then, bago po kami mag-construct, yun nga po, sinasabi ko po, nagpapa-georesistivity po kami.
Ang tanong, bakit nga ba marumi at may amoy ang isinusupply nilang tubig?
Pasado po, ma'am, kami sa mga water analysis. Meron pong pumupunta na accredited ng D O H po para mag-get po ng sample.
Ah, so you're saying napasado kayo sa water testing.
Yeah, opo, opo, ma'am.
Pinaninindigan niyo po ba yan? Napasado kayo sa water testing? Na it's safe?
Yes, ma'am, may records, may records po.
Na it's safe to drink?
May records po kami na Pass po yung ano ma'am namin.
Napasado yung tubig ninyo.
Yeah, opo. Mhm.
So ano ho yung explanation bakit daw ganito yung kulay ng tubig?
Meron pong presence nga po ng manganese, ma'am. Kaya ang action short term nila is mag-ano po, ah, mag everyday flushing po.
And manganese is dangerous.
Yes, opo.
Bakit siya dangerous?
Ah, dahil po ito eh lason po yan, ma'am eh.
Para solusyonan ang daing ng kanilang consumer, ilang hakbang daw ang ginagawa ng kanilang opisina para maayos ang supply ng tubig sa pabahay.
Nagpa-drill po kami ng iba't ibang well. Tatlo na po yung napa-drill namin. Kasi po pag naman po ma'am, in-energize po yung well, maganda po yung ano eh, quality.
So nagdi-drill ulit kayo, but you also said na may problema na yung underground water.
Mhm. Yeah, opo, opo.
O so ba't pa kayo nagdi-drill?
Para nga po masuplayan po yung shortage ng water po here. Kasi po, ah, water district naman din can, can provide us eh. Kasi nag-inquire na kami sa kanila, ah, if we can, ano, if we can, ah,
O di even if you drill, ma'am, wala ka masisipsip.
meron po, through georesistivity, ma'am. Kaya po kami nagpapa-georesistivity dahil siya po ang nagsasabi if meron water doon sa area na po yon.
Sinubukan na rin namin kunin ang panig ng N H A na nag-relocate sa mga residente mula Maynila.
Under po sa amin yan eh, project po namin yan. So lahat po ng mga ipoprovide ni developer, nakatutok sa N H A.
Itinanong rin namin kung paano nakapasa sa kanila ang supplier ng tubig sa Norzagaray Homes.
May mga sulat na rin po kami dun sa developer na i-review yung existing contract nila for possible termination nga po based doon sa non-fulfillment ng mga provisions kasi nakalagay po doon regular, adequate at saka potable water po para sa mga beneficiaries. So malinaw po na may pagkukulang sila sa aspeto na yon. So ang ginagawa po ng N H A ay magle-letter lang po kami to pressure the developer kung kanino po kami nakakontrata, monitor po kung ano yung action nila.
Kung dito sa Norzagaray Homes may tumutulo pang tubig sa kanilang mga gripo, madumi nga lang, sa isang bahagi ng Barangay Camachile sa Doña Remedios Trinidad dito rin sa Bulacan, wala na talagang tumutulong tubig.
Reklamo ng residenteng nagpatago ng pagkakakilanlan, wala silang tubig mula nang magsimula ang tag-init.
Dati po, nung ano, hindi pa summer, kahit papano sa gabi, meron pong tubig dito. Mga bandang ten, twelve or twelve, mga two thirty, meron pong lumalabas na tubig. Eh ngayon pong summer, wala po kaming tubig. Wala na po talagang tubig yan, ma'am. Magdamag na po yan. Baka himala na lang kung may tubig.
Dahil dito, problema nila ang gagamitin sa paglalaba, paghuhugas at pagligo. Kaya si Grace dumarayo pa sa ilog para maglaba.
Pero kahit walang supply ng tubig, obligado pa rin silang magbayad ng minimum water bill na one hundred seventy-five pesos kada buwan sa munisipyo na siyang nangangasiwa sa patubig. Para magkatubig, nagbabayad sila ng one hundred pesos kada drum. Housewife si Grace habang migrant worker naman ang kanyang asawa.
Minsan po, ang ginagawa ko, pinapapuno ko na po yung drum na meron ako, di bale limang drum. So magkano na po? five hundred pesos. So yung ilang drum po na yung limang drum na yon, siguro mga two weeks ko siguro gagamitin or mga anim na araw, ganun. Masakit din talaga sa bulsa. Siyempre, hindi naman palaging may pera eh.
Paliwanag ng lokal na pamahalaan ng Doña Remedios Trinidad, may kakulangan sa supply dahil sa pagbaba ng level ng tubig sa ilog na pinanggagalingan ng tubig. Tinungo namin ang ilog.
So sobrang hina nga ito po ng, ng pressure po natin ng tubig sa dahil po kasi nang gumagamit dito sa baba, eh talaga po medyo nahihirapan pong ahunin. Lalo na po yung sitio Mahabang Parang, yung pong papunta sa loob po na yon.
Sa ngayon, ang nakikitang solusyon ng L G U, ang pagkakaroon ng panibago at dagdag na pagmumulan ng tubig. Sabi ng isang environmentalist, asahan na raw ang pagbaba ng level ng tubig sa mga ilog kung saan nagmumula ang supply natin ng tubig.
Yung deep well, nadideplete yan. Ang recharge area mo niyan, karamihan yung mga nasa bundok. Ang problema natin, nakakalbo yung mga bundok natin. So, nangyayari, uh, hindi na-absorb nung pumapatak na ulan, hindi na-absorb ng soil. Kasi nawawala yung vegetation eh.
Ayon sa United Nations World Water Report, tinatayang aabot sa anim na bilyong tao sa buong mundo ang makararanas ng kakulangan sa malinis na tubig sa taong twenty fifty. Kaya mahalaga na maprotektahan ang pinagmumulan ng supply. Malaki ang papel na ginagampanan ng mga water concessionaire para matugunan ang pangangailangan ng publiko. Hindi sapat na may tubig sa mga tubo at gripo. Mahalagang kalidad at malinis ang matanggap ng consumer na nagbabayad sa konsumo, lalo't nakataya ang kalusugan ng mga tao. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.
May ilang nawiwiling mag-alaga ng exotic wildlife species.
Bali, nandito tayo sa physical store ng Woolpack Exotics. Lahat ng tinitinda namin dito is legal. May mga proper documents and dumaan sa tamang procedure.
Pero ang pag-aalaga ng mga ito, hindi pwedeng basta-basta. Kailangang may mga dokumentong hawak para maging lehitimo ang pag-aalaga at pagbibenta ng mga ganitong klase ng hayop.
Unang-una, pagka legal ka, hindi ka matatakot magpakita sa tao. Pwede mong i-display, the near future, i-breed mo. So, pwede mo silang ibenta or i-trade ng legal. Katulad nitong albino croc, nakasulat dito kung kailan namin ito pinaregister.
Mahigpit ang pamahalaan sa pagpapapasok sa bansa ng mga exotic na hayop mula sa ibang bansa dahil posibleng maging source ito ng mga sakit. Mahalaga rin na may tracking system ang mga otoridad sa bentahan para maiwasang magkaroon ng peligro sa ating teritoryo. Pero ang problema, may ilang pumapasok sa iligal na kalakaran. Sa investigasyon ng P N P Maritime Group N C R, talamak ang bentahan ng wildlife online. Ang ilang seller, walang Certificate of Wildlife Registration o dokumento para magmay-ari ng isang wildlife at wala ring permit to sell.
Binibenta niya, green cheek conure, tatlo.
Ngayong araw, naghahanda na ang mga operatiba para sa gagawing pag-rescue ng ilang wildlife species mula sa tatlong illegal traders.
Abot ng pera bago dakma.
Pagkatapos ng briefing, sinadya na ng grupo ang unang target. Ang kanyang ibinebenta online, tatlong green cheek conure, isang uri ng ibon na itinuturing na endangered species. Ang halaga, twelve thousand pesos para sa tatlong ibon. Pagdating sa unang lugar na ibinigay ng trader, hindi agad nagpakilala ang seller sa asset buyer.
Oh. Asan ba? Dito ba siya? Hindi, ano? Anong problema? Eh, dito sa mall na to? Ah, okay.
Pero isang lalaki ang napansin ng aming team na nagmamasid sa lokasyon ng asset. Maya-maya, nakatanggap ng impormasyon ang mga asset na lilipat ng ibang lokasyon para sa bentahan.
Ano ang pangalan ng area? Mantrade Station. Wait lang ah.
Pagdating sa pangalawang lokasyon, hindi pa rin nagpakita ang trader at muli na namang nagbigay ng panibagong lokasyon.
Meron talagang mga uh, nagbibenta ng ganitong klaseng uh, wildlife na yung pinapagpag tayo.
Hanggang nagkasundo ang asset at trader na magkita sa basement parking ng isang mall sa Makati.
Nag-isip yung subject natin kasi nakakita ng mobile car. Ibig sabihin, alam niya na illegal yung binibenta niya. So, yun yung ano natin. Nag-iingat din siya.
Makalipas ang halos kalahating oras, sumulpot na ang trader. Agad nagkabayaran. Pero nang makutuban niyang pulis ang katransaksyon, nagtangka pang umatras ang trader. Dito na siya inaresto at kinumpiska ang ibinebentang hayop. Walang Certificate of Wildlife Farm o Permit to Sell ang trader.
Ito po yung nakuha natin sa ating pong suspect. Uh, tatlo pong green cheek conure. Ang uh, ano po natin is uh, twelve thousand pesos.
Agad dinala sa presinto ang nahuling online seller.
Sa pangalawang operasyon, isang seller ng ibon na Indian Ringneck Parakeet ang susunod na target ng mga operatiba dito naman sa Tondo, Maynila. Ibinibenta naman ito ng six thousand pesos. Pagdating sa lugar, agad na nagpakita ang eighteen years old na trader. Walang pag-aalinlangan niyang tinanggap ang bayad ng asset kaya agad siyang inaresto.
Uh, nakahuli po tayo ng nagbebenta ng Indian ringneck parakeet. Ang estimated value po is uh, six thousand.
Sa pangatlong operasyon, nagtungo naman ang mga operatiba sa Pasay City.
Inaabangan natin, sir.
Nagbebenta po ng dalawang ball python, sir, yung nakatransact natin dito, sir, sa lungsod ng Pasay, sir, yung usapan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Endangered species ang ball python ayon sa D E N R. ten thousand pesos ang napag-usapang presyo ng dalawang ahas.
Sa karanasan nyo ba, nasusukat nyo ba yung personalidad kung bihasa na sa bentahan o bagito pa lang?
Matatagal na nagbebenta, sir, hindi pumapayag, sir, na bid up muna, sir, eh.
Mm-hmm.
Wow, payment first muna dapat.
Mm-hmm.
Maya-maya pa, lumapit na ang trader sa asset buyer at inabot ang dalawang ball python.
Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na, okay na, baba tayo.
Agad na hinuli ang trader at kinumpiska ang ibinebentang wildlife.
Ah, ball python, sir, dalawa. Dalawa magkano isa? Bali five K isa, isa. five K isa, ten K. Okay.
Katwiran ng trader, legal ang pag-aalaga niya ng ball python.
C W.
May papers po ako, pero C W R, hindi C W F.
Ah, oh, yun lang, sir. Pero violation pa rin po yun, sir, eh. Kasi kailangan po yung uh, C W F nyo, sir.
C W F.
Eh, pwede niyo, ano yun, pang para permit nyo parang magbenta, sir.
Magbenta.
C W R kasi, sir, pang registration lang siya, sir, na magmay-ari kayo.
Registration.
Pero yung magbenta, hindi po. Pwede siya mag-possess, pero yung magbenta,
Possess, pwede ka mag-alaga, pero hindi mo pwedeng ibenta.
ibenta, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yun ang wala ka.
Yun ang wala siya, sir.
C W F.
Sa buy-bust operation na ginawa ngayong araw, dalawang maliliit na ahas na nakuha. Ang halaga, five thousand pesos kada isa. Pero may sinasabing terminolohiya ang P N P Maritime Group, yung fast break o mabilisang bentahan. Ang dalawang ito, pwede raw maibenta agad sa halagang twenty-five thousand pesos.
Paliwanag ng P N P Maritime Group, kadalasang walang permit ang mga hatchlings o anak ng mga hayop na binibreed ng trader.
Madalas din, sir, yung talagang natagpuan lang nila sa kanilang malalapit na lugar, sa bahay. So, yun, sir.
Tapos pinapaanak.
Pinapaanak.
Oo.
Mga po, sir. Hanapan ng pares.
Oo.
Kaya, ganun, sir.
Paalala ng mga otoridad, hindi bababa sa twenty thousand pesos na multa ang kakaharapin ng sinumang mahuhuling iligal na nagbebenta ng wildlife species.
Ito yung mga na-rescue ng P N P Maritime Group. Nandito kami ngayon sa Research and Rescue Center ng D N R para i-turn over itong, ah, mga na-rescue na ito. Ang gagawin ng, ah, D N R dun sa mga na-rescue hayop, i-isolate muna yan ng mga ilang araw o obserbahan. Pag nasiguro ng walang sakit, dun palang ihahalo dun sa iba pang mga na-rescue na dati na hayop.
Susunod, nito lang nakaraang buwan, pitumpu't walong endangered species ang nasagip sa isang establishmento sa Bohol. Kabilang sa nasagip ang ilang Philippine tarsier na bumababa na rin ang bilang sa wild. Ayon sa P N P, pang-apat ang illegal wildlife trade sa mga pinakamalaking illegal trading sa buong mundo. Aabot daw sa fifty billion pesos ang halaga ng illegal na industriyang ito kada taon ayon sa D E N R. Ang nakakabahala, ang ilang hinuhuli at ibinebentang mga hayop. Critical na ang conservation status. Nito lang nakaraang buwan, pitumpu't walong endangered species ang nasagip sa isang establishmento sa Bohol. Kabilang sa nasagip ang ilang Philippine hanging parrots na critically endangered na, Philippine eagle owl na endangered, at ilang Philippine tarsier na bumababa na rin ang bilang sa wild. Kung hindi raw matitigil ang bentahan ng mga endangered wildlife species, posibleng maapektuhan ang ating ecosystem.
Tanggalin mo ang isa sa kanila, masisira yung web of life, yung kanilang mga interactions na nagpapabuhay sa kanilang lahat. You know, the web of life is so complicated, kaya kailangan hindi natin pakialaman. Pag nawala ang isa, o lalo na kung marami, ng mga actors doon sa web of life, masisira yung ating kapaligiran.
Ayon mismo sa mga otoridad, patuloy na nangyayari ang iligal na bentahan ng wildlife species sa bansa, kaya dapat lang matutukan at matigil ang kalakarang ito. Dahil kapag naubos sila sa wild, hindi lang mga hayop ang magdurusa, kundi pati na rin tayong mga tao.
Hanggang sa susunod na Sabado, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.